Isa sa nagpapahina ng relasyon ay yung tinatawag na grievance o sa Tagalog ay karaingan, daing. At ang ibig sabihin nito ay a feeling of having been treated unfairly, a reason for complaining or being unhappy with a situation. Sa relasyon, isa yan sa madalas pagtalunan, yung issue ng fairness o pagiging patas. Di ba kahit sa mga magkakapatid, kapag naghatian at hindi naging patas ang hatian, eh nagkakaaway-away na. Yung magandang samahan ay napapalitan ng samaan ng loob. Sa mag-asawa, ganun din. Kapag mahilig kayong magbilangan kung sino lamang at kung sino kinulang, eh asahan nyo na malamang hindi kayo kukulangin sa pagtatalunan. Minsan ito ay bunga ng hindi patas na pakikitungo. Kung baga, problema ito na nagmumula pa sa mas malalim pang problema ng favoritism. Na madalas yung grievance ay may halong bitterness dahil hindi lamang material na bagay ang pinagkait sa'yo o hindi patas ang hatian kundi pati pag-ibig. Minsan naman ito ay feeling lang ng isang tao. Maaring dahil hindi siya naisama o nasangguni sa proseso ng hatian, kaya feeling niya ay nilalamangan siya. Minsan wala naman dapat ikatampo at idaing, pero talagang kapag may hindi nasama sa proseso, eh nangyayari talaga ang paghihinalaan. Kagaya nga ng nasabi ko na kanina, kapag hindi naresolba ito, siguradong marami pang ilang gulo sa relasyon. Ang sabi ng Bible, gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga isinulat ng mga propeta. Magandang gawing pamantayan ng buhay ang verse na iyan. Dahil kapag yan ay ginawa natin, siguradong malaking bahagi ng problema natin ang mawawala o maiiwasan. Ang pagpabor sa sarili ang siyang pinagmumula ng lamangan at ang lamangan naman ang pinagmumula ng napakarami pang kaguluhan. May naghihirap dahil nalamangan, may yumayabang dahil nakalamang, may nag-aaway dahil gustong manlamang. Ang ganda pagpatas, di ba? Eh hindi naman magiging patas kung wala tayong pamantayang gagamitin at ang verse na ito ay dapat maging tatak ng bawat nagtitiwala sa Diyos. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lang malulugod ang Diyos, ang buhay mo ay mapapabuti. Dahil kapag kapatas, lahat masaya, di ba? Oh, asa ka pa, ha?